Hello everyone! Welcome back again to my channel of class! <laughs> Guess where? Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. So today is November... Ano ba yun? November eighth. Ayan, Wednesday. Walang klase yung mga bata ngayon kasi nga nagbagyo. Bumabaha din dyan sa may tulay, sa malaking bridge dito sa Mahayahay. So umaapaw yung tubig kagabi. Ayan, so kagabi is nag-brown out din ulit. Ayan, so ang tagal niyang bumalik. So dito do sa highway namin, lahat ng mga truck, mga vehicular, motor, mga dump truck, dito dumadaan sa highway namin. So super traffic kagabi at saka nagbabantay na rin kami dun sa mga display namin sa labas kasi yung mga magnanakaw, ayan, nakapali, nasa paligid lang yan, no? <laughs> Baka nanakawin na naman yung bigas natin, ayan. Well, anyway, thank you so much for watching sa mga viewers and saka sa aking mga subscribers. Ayan, welcome back again to my channel. At saka, please to subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. So, today's video is may share, may i-share lang naman ako sa inyong another store equipment na very big help talaga para, para sa akin. Ayan. I'm sure sa ibang mga viewers, lalong-lalo na sa mga uh, sari-sari store owner din, is alam na nila ito. Actually, matagal ko na itong nakikita pero hindi talaga ako nagpo-purchase since nga is um, hindi po, hindi ko pa siya ina-apply dito sa aking tindahan. So, ngayon is, dati kasi yung mga chichirya ko is, ang ginagamit ko lang niya sampayan is ganitong wire. Ayan. Tinutupi lang namin siya gamit yung, ano ba tawag doon? Basta ginagano namin siya. Tinutupi. Ayan. Hanggang sa maging ganito yung kanyang ay, itsura. Ayan. So, dito namin sinasabit yung mga uh, chichirya. Ginagano namin yung style niya. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Tapos, sinasabit lang namin yan sa may harapan. So, ngayon, bumili ako ng ganito. Bumili ako ng ganito para uh, sasabitan ng chichirya. At saka, nalaman ko din, no, bumili ako nito is um, very helpful siya kasi nakaka, uh, nakaka, uh, na-minimize ko yung uh, space ng aking chichirya section at marami akong nadidisplay. Eh, bakit ba ngayon ko lang ito naisip? <laughs> Hindi ko ito naisip dati. Ayan. So, ngayon is, nag-purchase ako dito sa, uh, sa Shopee. Ayan. So, yung in-order ko is ganito. Yung hole puncher, single hole puncher para sa ating chichirya.
Pero yung dumating, actually, yung in-order ko is isa lang. Pero yung dumating is dalawa. Ewan ko ba? Pa-free na ata to ni, ano, ni seller, ni seller. Ayan. So, dumating siya. Nabayaran ko lang dito is eighty-three pesos. Kasama na yung shipping kasi nga naka-free voucher tayo sa Shopee. Ayan. So, dalawa yung dumating. Eto. Nagamit ko na siya actually. Kahapon pa to dumating siya. Tapos, ayan. Ganito pala siya. three millimeters yung kinuha ko. Maliit lang yung kanyang, uh, maliit lang yung kanyang pang, pang, ano, pang, pangbutas. Ayan, three millimeters. May three millimeters tapos uh, six millimeters. Pero yung kinuha ko, yung three millimeters, para maliit lang talaga. Nakasya siya dito ilagay. Ayan. So, ngayon, papakita ko lang sa inyo kasi I'm sure hindi na to bago sa ibang mga sari-sari store na owner. Pero kung bago ka pa lang sa sari-sari store business at uh, nangaka, nangangapa ka pa, I'm sure ito, big help to para sa iyo ha. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano siya naging very helpful para sa akin. Ayan. Look at this one. Ito, clover. Ayan. Itong clover is napakaliit lang yung kanyang uh, sabitan. So, ang ginagawa ko is binubutasan ko siya ng ganyan. Tapos, eto na siya. Ganyan na kaliit. Ayan. Tapos, ito namang uh, pagsasabitan ko is perfectly fit lang siya sa butas ng itong chichirya. Ayan. Tingnan nyo. Ah, napakagandang tingnan, oh. At saka may space pa sa likod. Marami yung malalagay ko na chichirya. Sa ganito kalaking ano, lalagyan is makakalagay ako dito ng limang chichirya. So, very big helpful talaga siya, no? Ang dami, laking tulong talaga to sa akin. Ayan. So, ito naman si Cheesy, ganyan. Nabubutasan din siya, ganyan. Ayan. So, another store equipment na very helpful. Ayan. So, ngayon, kahapon din, umorder ako ng calculator kasi yung calculator dito sa store ko is nakakainis na siyang gamitin, no? Ito yung ginagamit namin dati. Ayan. One year, one year and mag, mag two years na din ito eh. Kasi since na nag-open kami, ito na yung ginagamit namin. Tapos, hindi na siya nagpa-function. Nakakainis na siya gamitin kasi pag, ano, pag, pag ginagamitan namin itong mga numero niya dito is hindi siya nag-a-appear agad. Kailangan mo talaga pang i-double check. Ayan. So, kailangan ko na siyang palitan kasi pag hindi ko siya pinapalitan, baka uh, magkakamali tayo sa sukli o di baka magkakamali tayo sa pagkukwenta. So, yung binili ko, again, sa Shopee ulit ko nakita, <laughs> yung ganitong um, calculator. Ayan, Kenko yung brand, electronic calculator. Actually, hindi siya solar. Battery operated ang calcu na ito, calculator na ito. Ang, at saka yung isang calculator is eight digit uh, electronic calculator din. Acacia yung brand. Ganyan siya. Ayan. So, ito lang dalawa yung uh, binili ko. Pero, yung dumating, dalawang ganito, tapos ito, tatlo siya. Yung chinek ko yung sa order ko is, tig-isa lang talaga yung calculator na binili ko. Pa-freebie na rin na rin. Pa-freebies na rin ulit ni seller. <laughs> Thank you, seller. Ayan. So, may, na-amaze ako kasi nga may money detector siya. Ayan. I'm sure marami na rin dito ang nakakaalam nito, no? Pero first time ko to na-amaze ako talaga. I know, marami sa inyo na alam na nito yung tungkol sa calculator na to kasi do double yung kanyang uh, screen display. Ayan. Meron siya dito, tapos pag nagkukwenta ka ng ganyan, nakikita rin sa customer mo na kung magkano na yung kanyang total na babayaran. Ayan. So, para din siyang uh, uh, naka-P O S ba yung sa ganun na if ever na magkukwenta ka yung magkano na yung babayaran nila is visible din sa kanilang part. Ayan. So, I'm so happy sa mga purchases ko. Dati ko na itong nakikita pero hindi pa talaga ako uh, nagpo-purchase kasi nga hindi ko pa siya kailangan. Yung rules ko kasi is pag hindi ko kailangan, hindi ko muna siya bibilhin. Ayan. So, since nga sira na yung ano ko, yung calculator ko, ayan, bumili na ulit ako. Ayan. So, ito naman isa, si Acacia Calculator is, wala siyang money detector pero dual din kanyang screen. Alam niyo ba kung bakit binili ko to is for personal use. My personal use. <laughs> For my personal use na calculator kasi, um, ano siya eh, um, nagkukwenta ako, especially sa monthly, uh, monthly sales natin, monthly purchases, ayan. So, ito, battery operated din. Itong calculator na ito, ayan, isang battery lang yung kailangan niya. Ayan, umaandar na din siya. What I like about this calculator is, ayan, pag may off siya dito na button, ayan, so pag may on din siya, pag in-on mo, may sounds. Ayan. <laughs> Hala, natutuwa lang ako kasi for personal use ko lang naman to. Ayan. So, it's, it's an eight-digit uh, calculator. Electronic calculator din siya. Actually, mayroon siya dito nakalagay na solar. Pwede siya solar operated at yan, pwede din siya sa battery. So, ito for personal use ko na lang naman to. Ayan. So, sa mga kwenta-kwenta natin, ganyan. Ayan, na-share ko lang din naman sa inyo guys kasi nga happy ako sa mga purchases ko, lalong-lalo na is nakakatulong siya dito sa, ah, sa ating tindahan para mapadali yung ating trabaho. Ayan. Well, anyway, yan lang po muna sa video na ito. Well, I'm trying to upload another video maybe next uh, day para sa ating uh, Uh, business tips again, business ideas. Ayan. So that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching. Aking mga subscribers at saka viewers, thank you so much for watching. I'm so grateful na nandyan kayo lagi. Ayan, sa aking mga viewers. At kung bago pa kitang viewers, sana naman po ay mag-subscribe ka sa ating YouTube channel para ma-notified ka in every video that I upload. Ayan. Thank you so much, guys. And gracias everyone. Bye!